Para sa ating mga anak na mahilig sa pakikipagsapalaran, oras na upang simulan ang isa pang paglalakbay sa buong mundo sa paghahanap ng mga emosyon, upang ipakita sa atin sa oras na ito ang pinakamagandang lawa sa mundo. Ang unang bumisita ay ang Lake Garda, Italy. Tingnan mo, mga pinsan. Para itong maliit na dagat, ngunit napapaligiran ng mga bundok. Marunong tayong lumangoy, maglayag o umakyat man lang, bulalas ni Diego. Perpekto ang Lake Garda para sa water sports at pagtuklas sa mga medieval village. Pangalawang hinto sa Lake Lucerne, Switzerland, ang lawa na ito ay parang isang higanteng salamin na sumasalamin sa mga bundok, sabi ni Thiago. Napapaligiran ng mga taluktok na nababalutan ng nyebe, nag-aalok ang Lake Lucerne ng mga nakamamanghang tanawin at pagkakataong mag-cruise sa mga steamboat. Dumating kami sa dagat ng Caspian, ito ang pinakamalaking lawa sa mundo. Excited na sigaw ni Leo. Ang dagat Caspian ay isang malaking dagat sa loob ng bansa, perpekto para sa pagtuklas ng iba't ibang kultura at pagmamasid sa mga migratory bird. Ngayon ay ipinakita sa amin ang Lake Powell, Vikis, mukhang isang kanyon na puno ng tubig, bulalas ni Diego. Sikat ang Lake Powell sa mga fjord at rock formation nito, perpekto para sa paggalugad sa pamamagitan ng kayak o bangka. Jiuzhaigou Lake, China, parang fairy tale, sabi ni Thiago. Kilala ang Jiuzhaigou Lake para sa makulay na kristal na malinaw na tubig at maraming kulay na talon. Lake Atitlan, Guatemala, nakikita natin ang mga bulkan mula rito, sabi ni Leo. Ang Lake Atitlan ay napapalibutan ng mga bulkan at mga nayon ng Mayan na nag-aalok ng kakaibang kultural na karanasan. Plitvice Lakes National Park, Croatia, mukhang painting, bulalas ni Diego. Ang Plitvice Lakes ay sikat sa kanilang mga talon at turquoise na lawa na bumubuo ng isang mahiwagang tanawin. Nahuel Huapi Lake, Argentina, maaari tayong magkampo sa tabi ng lawa, mungkahi ni Thiago. Tamang-tama ang Nahuel Huapi Lake para sa hiking, fishing, at water sports na napapalibutan ng mga bundok at kagubatan. Jökulsárlón, Iceland, parang nasa Antarctica tayo, sigaw ni Leo. Ang Jökulsárlón ay isang glacial lagoon kung saan makikita ang mga iceberg na lumulutang. Lake Baikal, Siberia, ito ang pinakamatandang lawa sa mundo, sabi ni Diego. Ang Lake Baikal ay sikat sa malinaw na tubig at biodiversity nito, perpekto para sa diving at panonood ng seal. Lake Louise, Canada, para itong asul na brilyante, sabi ni Thiago. Kilala ang Lake Louise sa malalim nitong kulay turquoise at mabundok na setting, perpekto para sa hiking.
Blue Cave, Greece, maaari tayong maglayag sa loob ng kuweba, bulalas ni Leo. Ang Blue Cave ay isang natural na kababalaghan kung saan ang tubig ay kumikinang ng electric blue. Loch Ness, Scotland, baka mahanap natin ang halimaw, biro ni Diego. Ang Loch Ness ay sikat sa alamat ng halimaw at nag-aalok ng nakamamanghang tanawin. Lake McDonald, Likise, nakikita natin ang mga bato sa ibaba, sabi ni Thiago. Ang Lake McDonald ay kilala sa napakalinaw nitong tubig na nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mabatong ilalim. Ang Lake Titicaca ay isang natural na hiyas na matatagpuan sa Andes na pinagsasaluhan ng Peru at Bolivia. Ito ang pinakamataas na navigable na lawa sa mundo at namumukod tangi sa malinaw na kristal na tubig nito at mayamang biodiversity. Napapaligiran ng mga bundok na nababalutan ng nyebe, ang Titicaca ay tahanan ng mga lumulutang na isla na itinayo gamit ang mga totora reed, kung saan nakatira ang mga komunidad ng mga ninuno. Ang kalaliman nito ay nagtatago ng mga misteryo at alamat, at ang mga baybayin nito ay tahanan ng magkakaibang mga ibon at hayop. Isang destinasyon na dapat makita para sa mga mahilig sa kalikasan at kultura ng Andean.